Guys, pasukin natin yan. Hindi ko alam kung may mahita tayo. Kasi, nung unang dumpster namin, guys, ano, kunti lang yung nakuha ko. Pero nagkarangka akong kaang ni basurahan eh. Ayan. Ano tayo nang nainis talaga ako sa stand ko ba. Ayan. Kagabi din, nagdumpster kami kagabi, guys. Ayun, kunti din yung nakuha ko. Kaya, sabi ko kay Michael, kung ano tayo ngayon, baka pangdagdag. Ay, hala, Ginoo ko. Ay, Diyos ko guys, tingnan nyo guys. Oh. Ano, kadaghan. Ano ito? Mga make-up. Agoy, agoy guys, i-mystery natin ito guys. Ayan. Mystery natin yan siya. Ayan, ayun si Michael. Gusto ko sana ano si Michael ba? Wala. Wala ang nagdumpster ngayon dito ba? Minsan na ano ako kasi. Ayan. Ayan guys. Nahirapan talaga ako. Tinapon nila yung ulam. Wala, ikadaghan ani. Oh. Ito guys, oh. Ayan guys, wala masyadong laman yung basurahan guys. Oh. Ayan, so ano natin yan guys, i-mystery bag natin ito, yan ito guys. Ang daming parang mga make-up yata ito. Hala, ginoo ko, kadaghan ani. Ayan. Ayan guys. Ano ko muna guys, ilagay ko sa car. Okay, tinawag ko na lang si Michael. Ayan. No need to put in the eco bag here sa mystery bag. Ayan guys. Ayan. Wala na guys. Wala, wala, wala na. Wala na. Ito, pag ganito guys, basura ito. Ayan. Ayan, wala na. Okay. That's all.
Okay, die.
Hi guys, ayan guys, nandito na kami sa bahay guys. Excited ako sa laman nito. So ipapakita ko sa inyo kung anong mga laman nito guys. Ginaganyan ko yan para makita nyo. Sandali lang, i-ano ko muna itong stand ko. Para, yan, ganyan. Para makita nyo ng mas maganda. Ayan. Ayan guys. Ayan. Para ano, ayan. Yan ito para yung ano natin, time natin. Kasi excited ako nito eh. Parang, ewan ko kung anong laman nito. Ayan.
Ayan, parang excited. Ay, Ginoo ko. Oh, Ginoo. Guys, tingnan nyo ang laman guys. Oh my God, napakadaming ano, make up. Ayan. Ayan guys, ang daming make up. I-ano ko muna ng ano be. Ayan. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ayan, may nakaganito pa siya, oh. Ayan. Ayan guys, bagong bago pa yan guys. Ano pa talaga, hindi pa na, ay, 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 hagbong, hagbong, hagbong. Ayan guys, oh, tingnan nyo, napakaganda. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga make-up niya. Ayan, nakabox pa dito. Ewan ko bakit tinapon nila. Ayan. Ito din mga make-up. Ayan. Ala, ginoo ko. Anastasia Beverly Hills. Ala, kanindo. Ala, ala. Tingnan nyo guys. Ayan. Ayan, i-off ko muna yung ref. Ang ingay ng ref. Pangpasira moment. Pangpasira ng moment itong ref na to. I-off ko muna guys. Para, yan. Kasi ingay-ingay. Ayan guys. Hala, Diyos ko Lord, ang daming make-up. Ayan ito guys. Na ano siya oh. Na hindi naman nasira. Na ano siya, parang may na ano lang siya dito oh. Pero pwede pa yun sa linis lang yung katapat niyan para maging okay siya. Ayan, agay Ginoo ko. Nahirapan ko sa mga cancel. Ayan guys, ang daming mga ganito guys. Oh. Ayan oh. Ang daming mga, ayan. Ayan, ito din. Ang gandang mga make-up niya. Ayan, ang ano yan. Pag ano ito guys ba, pagtapon. Ayan oh. Tingnan nyo, ang ganda ng mga kulay niya oh. Ayan, ano yung pagtapon. Ang kaluoy. Ayan, ito din. Milani. Milani. Ayan na ano guys. Sayang nga ani oy. Ayan, basta yan na yan guys. Mga ano, ayan, may mga Burt's Bee, yung pang ano, lip gloss. Ayan din. Ayan. Ano ito? Ano pala ito? Oy, birthday. Ano pala ito? Birthday cake bar. Ayan, nakaserve pa. Quiet please. Ayan, ang gandang lalagyan. Wow! Tingnan nyo guys. Uy, kaganda. Uy, ayan oh. Nandyan na lahat ng kulay. At ang ganda pa ng ano niya oh. Ay, 24 hour shadow palette. Ayan. Napakaganda. Ayan din, ito din. Ayan. Ano siya? Face foundation. Ayan. Subculture. Anastasia. Ala, kasayang man aning uban. Uy, nangasira yung uban guys. Pero, kunti lang yan. Parang may isang na ano.
Ayan. Tsaka ito din. Nasira-sira na talaga siya. Ay, sayang nga lagi. Ayan, ito. Wow, ang ganda. Hala guys, oh. Kinis na kinis, kagwapa. May ano pa guys. May ito oh, cellophane. Wait. Mabuti na lang hindi nasira. Ang ganda pa naman, oh. Let the good times. Hala ka nice ba ani, uy. Ayan. Ito din may mga mini Mew Trio. Ano ito siya? Ayan, may ganito din na malaki. Ayan la, ito yung mas maganda siguro ito kasi. Ayan. Kasi gusto ko makita nyo lahat yung laman nito. Ayan, ang ganda. Ayan, oh. Nakaano pa talaga, may cellophane pa siya. Ayan, oh. Ayan. You had me at Aloha. Ang ganda, guys. Ayan. Ayan yan. Shout out sa, ano, sa background doon sa likod. Ayan, may ganito. Ayan. Yung talaga, ito talaga yung naano sa akin, yung mga makeup na ganito na mga palette, oh. Mamahal itong ganito ba? Tinapon nila, sabi ni Michael, ano daw, baka may, ayan, ang hala. Jeez, hala, tingnan nyo guys, napakaganda. Sabi ni Michael, ano daw, baka may dumating na namang mga order, kaya tinapon yung old na stock nila. Ayan. Ayan guys. Mamaya ko na yan i-arrange. Uy, at saka ito din. Ayan, lip. Yan, may tattoo. Apat na laman niya. Lip Harmony. Lip in Harmony. Ayan, okay. Ito din. Ayan, ang ganda-ganda. Tsaka ito. Ayan. Ay, kasayang na ano siya, guys. Ayan. Pagtapon talaga yan siya, guys. Uy, ang daming make-up nito. Pag nagpaparapol ako, guys, ito yung ipang ano ko. Shout out sa mga dalaginding dyan. Ayan, ang ganda. Make-up. Ayan, hindi pa na. Wala, ang daming hindi na masira. Ayan, ang ganda-ganda pa naman ng mga ano. Oh. Tsaka ito din, ano ito? Ano man ito? Silupin ay. Ay, wow, social. Binalot talaga. Ayan, oh, isang set pala ito siya, guys. Ayan, isang set siya. Ayan. Powder siya at saka ibalik natin dyan. Para mamaya na yan siya. Ayan, karag-karag na tayo. <laughs> Ayan na ano siya. Okay lang siya kasi nabasag yung mga isang ano niya. Pero ang ganda pag malinis yan, maganda na yan tingnan siya. Ito din. Ayan. Ang daming palit, ginoo ko. Tsaka itong foundation. Mga mahal ito na ano ba? Ayan, oh. Ano ito? Braha. Sama ni magtungit ani. Mahal pa naman. Oh, ano pala ito?
Di ko alam ano yan. Ayan din, may cute lang siya na hand carry lang talaga yung tamang-tama lang sa mga shoulder bag na maliit. Ayan, natanggal yung isang ano niya. Ayan guys, linisan ko lang yan siya guys. Kasi isang ano lang naman yung natanggal. Ang ganda-ganda ng mga ano, ay, ang ganda-ganda ng ang ganda-ganda ng mga kulay niya ba? Hindi siya ano, hindi common. <clears throat> Hindi man siya magpakuha. Oh. Pilitin natin tanggalin guys para makita nyo lahat. Ayan. Yung ibang nakuha ko na dumpster. Next time na yan siya. Ayan, ang ganda ng ano ito, foundation na ano. Next time ko na yun i-upload. Kasi ito yung mas excited ako eh. Hindi ako makapagpigil. Ang ganda nito oh. Ang ganda ng ano guys. Ito guys oh, parang may pagka-white na pink. Ang ganda talaga ba? Grabe. Pinky promise. Makeup obsession. Napakaganda nito eh. Ayan guys, tingnan nyo oh. Yan, kaya yung nagaganito guys na ano yun. Grabe yung pagtapon nila ba? Wagas sila nakatapon. Ito, mayroon ding ganito. Wala tayong magawa eh kasi ano, sa kanila, ano nila ito. Ayan. Buti nga dyan guys, yung nidinadayban ko na ano, hindi nila inano, inang ano yung pinupulpog nila kasi yung isang store na ano talaga, pang pa-beauty, pinupulpog talaga nila. Tapos ginugunting nila yung mga aisle. Ayan guys. Ginoo ko. Ayan, may lipstick tayo na. Ayan guys. Ayan, dalawa. Ayan, ito bagay ito sa ano, oh. Matte na lipstick. Ayan pa. So, nasa limuang na ni isa ani, oh. Ayan, oh, ang ganda. Ayan guys. Kita ko sa inyo guys kasi ayan, may mga frog prints. Lipstick siguro ito. Ang ganda talaga. Ayan. Mahal pa naman itong ganitong mga ano, oh. Eh, hindi matanggal. Ay, sus, eh, kagahi man. Eh, ito na lang muna guys. Ayan guys. Ito din, nakabox pa siya. So, hindi siguro ito nasira. Oh, ang ganda guys, oh. Wow. Ala, grabe kanindot. Uy. Ayan, oh, napakagandang ano niya kulay. Ayan, rainbow. Ayan. Ayan din, may mga lipstick dito. Ayan, may cutex pa. Ito may bow. At saka itong Becca, ayan. Maganda siya, oh. Ayan, pang ano talaga siya. Ayan, may mascara tayo. Ayan, may tinted stick. Ano ito?
Certified natural. Ah, pang ano lang sunscreen. Ayan din, make up din ito na Mrs. Bella. Ayan, natanggal yung parang ano tayo, may pagka-orange ito. Ang gaganda ng mga lalagyan. Hugasan ko nga ito para mas maganda, anak. Ayan, may maliit na. Ito din na eyeshadow. Ayan, may ito din pang cheek. Ayan, para magpingping atong mga aping sama sa rosas. Ayan. Ayan. Ayan, more P, ano tawag doon? Ayan. Ayan, may ganyan. Scissor. Ayan, guys. Ayan din, ito may lipstick. Ayan. I-ano ko ito, guys. Linisan ko ito para maganda tingnan. Ayan. Ayan, ginoo ko kaganda nito. Ayan, no? Grabe, no? Vanilla peach. Ayan. Tsaka may ganito din. Ayan. Tsaka ayan, mga ito pa. Ano man ito? Unsa ni? Unsa day ni? Bira-bira portion. Ayan, may ganito. At saka ganito din. Ayan, ito na naman yung ang gaganda, alam nyo guys, ang gaganda ng lalagyan niya talaga. Ang gaganda ng lalagyan. Ayun, ayan oh. Ang gaganda ng lalagyan niya oh. Ayan, may ganito. Ayan. Ayan, ano talaga guys, kasi make up lang talaga yung laman ng isang mystery bag talaga. Walang nakasagol. Ano, bonus dodong. Ayan, napakaganda oh. Ano talaga siya? Wala siyang halong ano. Ayan, may mga ano tayo. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan, ako para akong nag-ano nito. Ayan. At saka may ano ito, may makeup brush. Ang ganda pa naman ito, oh. Bilhin yan, mahal. Diyos ko. Ayan, nakuha lang natin ng libre sa basura, guys. So, tingnan nyo yan, oh. Yan pa ba bilihin natin? Diyos ko. Ang mamahal kayo ng mga make-up dito. Ay, simpleng make-up lang. Dati, nag-ano pa ako dati, nagbibili ako ng mga make-up. Minsan, hindi pa ako bibili pag nagtungtong na sa ano, nasa mga 15. Ayaw ko nang bumili. Ito din. Ano ito, parang ano, orasan. Ano ba ito abrihin? Ignorante man tayo eh. Hindi gagahi ba ni ini? Ayan. Agoy, Jesus Marisep. Uy, sa amin lang pala siya. Kaganda ba namang sa amin ito? Ginoo ko, makalibat.
Ayan guys, ayan. Yan pa ba bilihin natin? Ayan. Ayan, may ganito din. Ano ito? Ay, hala, ano ito? Pang ano ng ano? Sugar kitten, ano sa mga kamukhaan, mga kuanan. Ug uban pang matang sa mga nawong nga ibutang ang mga accessories yan. Ayan. So, Ginoo ko kadaghan ani. Uy, Jesus Christ. Ayan, oh. Ayan, may pakapin pa na bag. Ayan guys, oh. Ayan na guys, wala nang laman guys. So, tingnan nyo guys. Agad Ginoo kadaghan. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Ayan. Ayan, ang gaganda. Ayan, yung mga make-up niya. Ayan. Kaya hindi ako makapaghintay. Excited ako na makita yung laman nito. Ayan. Ang ganda. Ang daming palette, oh. Ayan. Ayan guys. Ito, nawala naman yan siya. Tapon na natin yan. Ayan guys. Ayan, ang gaganda ng mga mahal pa naman ito kasi. Ano, ayan.